Ayan. Hello mga kasimple. Ayan, excited ako na gawin to na video para sa inyo. Ang kusina, <laughs> ang mga plato. <laughs> Hindi pa ako nakapaghugas. So, ito na nga, tatapusin natin ang isang video, long video. Nag-scroll ako doon sa isang sikat na vlogger na sabi niya, kumikita siya ng milyon sa 2 buwan. Diba ang laki niyan? Taga ano siya guys, taga sa atin siya, pero ano siya, creator, big creator na nasa ibang bansa, oo, OFW. Kaya shout out nga pa nga sa mga OFW na nagsumikap, umalis ng ibang bansa para lang itaguyod ang family. Ganon. Thank you. Napaka-hardworking talaga ng mga kababayan natin. So ito na nga mga kasimple, share ko sa inyo. Habang ako'y nakikita ko yung videos niya, ang daming galit sa kanya. Kasi pinakita niya, pinapaliwanag niya kung magkano yung kita niya ng 2 buwan. So, alam nyo guys, susuportahan natin siya. Yung iba, nagagalit. Sabi, nakarating ka ng ganyan, nakalaki dahil marami ding OFW na sumusuporta sa'yo at nagsisend ng star. Sabi ko, para sa akin no, siya ang gawin nating inspirasyon. Nai-inspire tayo sa kanya. So gawin din natin yan. Alam nyo guys, bakit nakamit niya yan na pangarap niya? Dahil naningkamot siya, nagsusumikap siya. Nakamit niya yan, hindi basta-basta makarating doon talaga na income. Kailangan mong pagsumikapan. Nagtatrabaho pa siya, naging OFW at nagtututorial pa siya sa Facebook. Kaya bago niya yan nakamit guys, marami siyang pinagdadaanan. Hindi po madali pumunta niya na level guys, na hindi mo talaga pagdadaanan ng hirap. Kaya sabi ko, inspirasyon na lang natin sila. Huwag po tayong magalit. Huwag natin isisi sa mga big creator kung ano tayo ngayon. So ano tayo ngayon? Like sa baba pa tayo, hindi pa tayo na-monetize, hindi pa tayo walang nagsisend ng star sa atin. So anong gagawin mo? Magsumikap ka din, gumawa ka ng tutorial kasi yan ngayon ang patok talaga sa mga followers ngayon kasi marami po ang hindi pa natututo about sa Facebook. So pwede kang mag-tutorial kung gusto mo, pero pag-aralan mo muna yan bago ka mag-tutorial kasi hindi naman talaga basta-basta mag-tutorial pag hindi natin alam. Kaya inspirasyon, instead na inspirasyon natin ang kababayan natin na umangat sila, binabash natin. So paano tayo umangat niyan?
Kung galit tayo sa kapwa natin nang hindi naman talaga natin alam ang totoong buhay nila. At saka kung may goal ka, lingon ka ng lingon sa kabila, hindi ka makapag-focus kung saan ang punta mo. Kaya sabihin ko pa sa iyo ngayon, patuloy lang, mag-post ka ng videos kung anong kaya mo lang at huwag po magalit sa kapwa natin kahit hindi natin kilala ang totoong buhay nila. Kung gusto mo man maabot ang naabot ng isang big creator, itry mo ang best mo at huwag kang lingon ng lingon. Pwede tayong lumingon pero for inspiration natin ang kapwa natin. Hindi tayo magagalit sa kanya. Huwag nating isisi sa kanila, sa mga big creator, bakit hindi tayo na-monetize. Hindi tayo pwede nilang tulungan. Kasi sila, marami din silang ginagawa sa buhay. Busy din sila sa family nila, mayroon silang trabaho. Kaya hindi natin, huwag kayong mag-asa like, follow nyo ako, follow mo back. Mag-focus ka sa content mo. Huwag kang laging mag-follow to follow. Dumaan ako sa follow to follow pero walang nangyayari, walang natununood sa aking mga videos. Kaya ang payo ko sa'yo, mag-focus ka sa content mo. Yun lang. Maraming salamat. Thank you guys. God bless all. And kayang-kaya nyo yan. Tiwala lang sa sarili at mag-pray ka.